Good morning. So napaka ano pa, napaka bata pa ang araw mga uh, ka-chicken para po sa pag uh, dalo sa ating uh, munting manukan na pinagsimulan natin na project na kung saan ay isa sa mga gusto natin na proyekto na ating uh, sinimulan at magiging future na project natin. So sa araw na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang kunting uh, nagsisimulang uh, heritage chicken natin. Kasi isa din sa mga nakita natin na dito sa lugar natin ang tin, uh, yung manok. Uh, napaka demand po ang manok sa uh, lugar na ito, kaya uh, nakapagpasya ako na uh, mag-alaga ng manok, no? Kahit sa magsimula lang tayo sa um, uh, native native pala, I mean, no? Simula tayo sa native chicken, kahit papaano ay kung masanay tayo at magkakaroon tayo ng pwesto, no? At kagamitan o kaya mga pwesto, I mean, na at makikita natin na mas maganda ang pag uh, pagmamanukan. Kaya sinimula natin yung plano natin. Isa kasi sa mga dahilan guys na kung mayroon tayong mga binabalak na gawin natin, uh, nais natin gawin tapos hindi natin ginagawa, so ito po ay makancel sa ating isipan yung mga plano natin. Kaya in, uh, inihingkayat ko kayo, kung mayroon kayong mga plano, mayroon kayong mga uh, balak na gawin sa buhay nyo at uh, gustong gusto nyo, uh, simulan nyo na, huwag nyong patagalin kasi uh, uh, lilipas ang panahon at lilipas din yung mga ano natin, yung kagustuhan natin. Kaya sa pag uh, mamanukan, pwede naman tayo magsimula kahit walang wala tayo, no? Kasi kapag hilig mo talagang isang bagay ay gagawin mo talaga. So wag na tayong uh, mag uh, patagal pa at simulan na natin, at ipapakita ko sa inyo ang uh, konti nating munting uh, mga manok na kung saan ay nag uh, nagpo-produce na po. Okay.
So dito sa ating maliit na bahay-bahay, no? Kaya sinikapan ko talaga na, na makagawa ng kahit papaano ay nagsimula lang sa trapal, no? Kikita nyo, no? So hindi tayo kasi nakapokus dito sa ating proyekto na ito, kaya ganyan po ang nangyari. So nakikita nyo naman sa ibang mga vlog ko, sa ibang mga content ko, uh, na patungkol po sa pagtatanim. Kaya yung manukan po ay uh, sumagi lamang sa isipan ko na isa din sa mga mahilig ko ang pagmamanok. Kaya uh, nag-start po ako dito kasi nakita ko sa lugar namin na uh, yung manok, ang pagmamanok ay uh, napaka demand yung manok dito. Napakamahal po ang uh, per kilo uh, or uh, bawat piraso, napakamahal sa market. Kaya yun ang naisipan ko. At saka yung mga tao dito ay hindi mahilig mag uh, alaga ng manok, no? So dati pa talaga na gustong gusto ko magmanok. Kaya salamat din sa mga uh, nakita ko dyan sa pinanood natin sa ibang mga uh, chicken farmings na kung saan ay nahihingkayat din tayo na uh, mag-alaga ng manok. Kaya dito sa aking munting manukan, so mag-iisang taon pa lang ako dito this coming December. So mag-iisang taon nakapag ano tayo ng munting kubo, uh, and then dito tayo nakapagplano tayo ng uh, manukan sa ating uh, backyard uh, uh, chicken na ating na pagplanuhan. At ngayon ay sinimulan na natin. So dito may mga ano ko dito, no? Ayun pa lang ang nagawa ko na para sa ating ano, ating mga bagong pisa na mga um, mga sisiw. Kaya kawayan lang muna, hindi tayo nakapag-produce ng plywood. Kaya uh, by next time, maka kung marami na ang mapipisa ay gagawa na tayo ng medyo malaki at komportable yung mga sisiw natin. So ipapakita ko sa inyo yung yung Uh, ito pa lang ang unang marami na naalaga ko diyan sa loob. Kaya nilipat ko na sila dito. Ayan sila, oh. Ayan sila mga guys, ay makikita nyo, no? Maki-, makikita nyo mga tol ay kunti lang sila at maliliit pa sila. Yun. Nilabas ko na kasi doon kasi pinalitan ko ng bago, kaya nagkaroon ng conflict, kaya nilabas ko na din at sinama ko na sa kanyang inahin. So ito ay nasa uh, katorse piraso. Dati nga nagkukulong ako dito, uh, pito, uh, anim. Pero ito na yung mas marami. Hindi kasi tayo makapagpisa ng marami kasi uh, hindi masabay-sabay. Kasi yung panglimlim natin ay yung inahinan talaga. Ayan, yan sila ay ang una dito ay nilabas ko na. Anim sila ng piraso. Ayan sila. Ayan oh. Ayan na sila. Tapos ang mas una pa dyan ay yung nandun, oh. Ayun sila, oh. Ayan. Yun ang uh, pitong ano, pito yun eh. Bilangin natin, ah, pito nga sila. Yan, tama. Tapos yung ito ay uh, anim na piraso. At dito po ay katorse, no, katorse na po sila, no, sa loob. So ito yung kulungan natin na napaka binilisan na natin paggawa, kaya hindi mag, hindi gaano maganda. Ang importante ay nakapag uh, kulong na siya ng mga sisiw, no. So mayroon tayo ditong isang bakante na para po sa ating inahin na bagong pisa. Diyan natin nilalagay. So kailangan sa pagmamanok ay mayroon tayong tubig, no. Mayroon tayo tayong tubig tol para uh, para mga tol ay ang ano natin, yung manok natin ay sa panahon ng gusto nilang uminom ay o kaya inuuha sila, pwede silang uminom agad. So eh, ginagawa pa natin, makikita nyo yung <laughs> mga gamit kong mga kahoy na bilog, no, yung ano natin. Tapos ito pa ang sin na lagay natin sa taas, ito ay trapal muna. So ah uh, ito lang muna nilagay ko kasi kapag uh, maka ano tayo ng uh, budget ay papalitan natin to ng uh, yero, no. So yan na muna ang nalagay dyan na yero. So dito, ito sinubukan ko to ito, nilagyan ko, kaya lang ay ay nilagyan ko ng mga sisiw, kaya lang ang sobrang liit, kaya hindi ko muna tinuloy. Ito yung nilagyan ko dati, mga Mga tol. Ganyan po yung mga ano natin. So mayroon tayo ditong naglilimlim ng itlog. Yung ano natin, yung uh, itlogan natin ay nasa walong itlogan muna dito, no? Dati nga tatlong, tatlo lang ang itlogan natin. Pero ngayon ay sa buwan na ito ay siguro by November marami ang mapoproduce natin na uh, sisiw, kasi yung naglilimlim natin ay nasa uh, apat, apat sila na inahin naglilimlim. Kaya yung mga itlog na nilimliman ng iba fourteen, mayroong thirteen, mayroong twelve, no? So yan, mga talagang uh, native chicken, no? Tapos may mga itlog dyan. Yan. Yan. So ang nilimliman nito ay nasa dose. At dito wala pang itlog, ah, mayroon na nga. Dito mayroon din naglimlim. Ayan. Yan. So mga kulay itim at saka balaw. Dito itim din. Yan. So tatlo na sila doon sa kabila mayroon. So dito wala pang itlog. Ayan. So ganito po yung ginawa natin mga tol na para sa itlogan ng ating manok. Yung ano ng lubi, no? Dahon ng lubi, tapos marunong tayo mag-ano nito. Uh, hindi muna ako bumili ng ano, yung ano tawag nun, rattan o kaya o yung parang ano, parang ano lang din, simple lang din na itlogan ng manok na gawa po sa uh, uway. Uh, dito mayroon din na ano, dito mayroon ng itlog. Dito mayroon din ng lilim, rami to, fourteen ka peraso. Yung bagong umpisa na ayun oh. Yan, kasi doon ko nilagay sa box ko. Anim lang sila. Kaya nagka-complete tayo, hindi tayo na yung nasisira yung ilaw natin. Kaya pinakawala ko na lang kasi konti lang sila eh. Kasi yung nag ano ako, nakalimutan ko na bumili ng ilaw doon sa city na pumunta ko nung nakaraan ano, tapos yung ilaw sumabay na nasira dito. Kaya hindi pa naman masyadong marami ang ating sisiw, kaya pinakawala ko lang muna. So ito yung ano natin mga tol. Ito, <laughs> yan. So sa katagalan, step by step lang tayo. Hindi tayo biglaan na mag-produce kasi dito tayo magte-training kung marunong tayo mag-alaga ng manok, kung ano yung mga obserbasyon natin. Yun po ang i-apply natin na kaya pala nating mag-alaga, no? Kung ano ang mga diferensya na dapat natin i-progress. So ito ng area na uh, pinalinisan ko kahapon, no? Kasi ang plano ko dito mga tol ay Gawin natin ng manukan. Ito na po ang una-unang i-produce natin na medyo uh, may kalakihan, no? Hindi ko pa nasukat kung ilan to. Basta mga uh, nasa ano, eh, bawat poste yan ay nasa ano yan eh, sa uh, uh, eight feet, no? So eight feet siya bawat ano poste. So mayroon tayong isa, dalawa, tatlo, uh, apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. So mayroon pang dalawa doon. Lima, anim, no? Anim na poste. So mga uh, nasa ano siya, uh, anim, twenty-four, um, thirty-two. So nasa forty, forty, no? Uh, forty feet siya papunta doon. So dito sa kabila ganun din. So dito naman ay nasa ano, nasa uh, sixteen plus uh, ten, um, twenty-eight. So uh, ano pala ito? Um, sixteen by forty yung ano, yung gagawin natin na manukan. Pero hindi pa to maano ngayon ay eh, dandahanin muna natin paggawa kasi hindi po tayo nakapokus dito kasi marami pong mga materyales na uh, bibilihin natin para dito. So step by step lang mga tol, ganyan po ang mag-alaga ng manok. So mayroon tayong kapayas, no? Ipaloob natin yan sa ating uh, range net, sa ating manukan, kasi ang kapag ang manok natin ay marami na po tapos nakawala lang sila, delikado po sila sa mga ano, mga uh, nais po mag ano sila, maghuli sila o pumatay sa kanila. So kung marami na pong manok natin, hindi na po natin matatandaan kung iilan ang mawawala. So dito hindi natin makikita, na kita nyo mga tol, wala akong <laughs> manok na makikita dyan sa paligid ko kasi yung manok nandun na kahit saan na pumunta. Pero yung manok ko dito ay medyo marami-rami na din, no? Kasi mag-iisang taon na tayo dito nag na ang simula ng aking manok ay dalawang piraso lang talaga na inahin. Ayan ang mga tol, at salamat sa inyo panonood sa ating ano, uh, tunghayan po natin ang susunod na uh, pag-uusap dito pa, pa, patungkol sa ating manukan. So salamat po at God bless.